Ang kalabasa. Wow. Simpleng ulam lang po para sa simpleng buhay. Ito na yung aking lugar. <laughs> Ang aking tubig na unlimited. <laughs> Buhay probinsya. Ayan po. Ilagay na po yung tahong. Ayan. Nilagyan po natin ng asin. Sabaw. Ayun. Daming sabaw. Hindi pa. <laughs> Uy. Eh! Paypayan para mabilis ang apoy. Ayan. Libre dito. Tiyaga-tiyaga lang. Libre. Walang gasol. <laughs> Lakas pa ng apoy. Ayan.
Tiyaga-tiyaga.
Tiyaga-tiyaga lang. Ako, lingot-lingot pa akong lugar. Hmm. Tiyaga, tiyaga lang. Mga sinampay namin, kararating lang namin dito guys. Mga five, five days. Hmm. Yan guys. Merong kalabasa, matahong, pako, may libas. Yummy, yummy. <laughs> Ayan. Sarap yan. Siyempre, may salt. Kunting tak-tak-tak. Magic charap-charap. <laughs> Yan guys. Tahong, kalabasa, pako, tsaka libas. Yan, may kain tayo. Ate ko, naghanap ng panggatong.
Agoy, agoy.
<laughs> Para lang makaluto kami nito. Guys. Okay na.